Happy death anniversary is an appropriate word kasi this is the time that you will feel grief and pain. So, kailangan po tayong malungkot tayo sa pagkawala ng ating mahal sa buhay. So, hindi po natin sasabihin ng happy death anniversary. Bagkus, sasabihin natin na inaalala namin yung pagkawala mo kahit wala ka na. I-celebrate pa rin namin kasi nung buhay ka pa, yung mga alaala mo naiwan pa rin sa amin hanggang ngayon. So, wag po tayong magsasabi na happy death anniversary kasi po hindi po magandang pakinggan. Kasi hindi naman po tayo magsasaya sa araw ng kanyang pagkawala dito sa mundo. Yun lang po, bye.